POGO hub sa Bataan na walang kaukulang permit, ni-raid ng mga otoridad. Ang naturang Pogo, inireklamo ng ilang manggagawa dahil sa umano'y labor trafficking. Si Rod Lagusad sa detalye live. Rod?
Audrey, magdamagan ng inabot ng operasyon ng P A O C sa isang POGO hub dito sa bahagi ng Bagac, Bataan. Ang karamihan ng mga Pilipinong empleyadong naabutan dito ay kaninang hating gabi pinauwi, habang ang mga foreign nationals naman ay inaasahan na dadalhin sa detention facility ng Pasay City ng P A O C ngayong araw. Matapos ang halos isang buwang surveillance, sinalakay ng pinagsamang puwersa ng P A O C, P N P C I D G, katuwang ang Bureau of Immigration, A F P at D O J, ang POGO hub na ito sa Bagac, Bataan. Sa bisa ng search warrant ay pinasok ang compound matapos makitaan ng probable cause ng Malolos R T C sa paglabag sa labor trafficking. Bumungad ang mga gamit na computer na may Winbox, isang illegal gambling app, at atas na isang platform gamit sa withdrawal at deposit ng mga pera.
Following the plain view principle, uh, nakita agad natin si Winbox. Marami tayong Winbox platform sa taas. So that is already a red flag, a probable cause for us that would allow us, necessitate us to apply for a cyber warrant. Kung may Winbox po dito talaga, malaking pananagutan nila. It's a gambling app, gambling platform na banned sa maraming bansa. Is a hub for cryptocurrency scamming.
Ayon sa P A O C, nabisto itong walang kaukulang permit mula sa PAGCOR at ang tanging permit na meron ito ay mula sa Authority of Freeport Bataan. Nag-ugat ang operasyon matapos makatanggap ng reklamo mula sa ilang Pilipino na biktima sila ng labor trafficking sa lugar. Ayon kay P A O C spokesperson Winston Casio, may mga foreign nationals din sa loob ng compound na hindi makalabas. Sa tala ng ahensya, nasa fifty-seven na mga foreigner habang nasa three hundred fifty-eight naman ng mga Pilipino ang nadatnan sa lugar. Wala nila alam ang mga Pilipinong nagtatrabaho dito sa ilegal na kalakaran.
Housekeeping lang po kami rito. Mm-hmm. Wala po kami alam dito, na naglilinis lang po kami dito.
Hindi po kami familiar dun sa ano, kasi kitchen kami. Ibig sabihin, sa foods lang kami. Hindi naman namin kamalayan yung mga nangyayari sa ano po.
Pag may mga question ganon, sinasagot namin yung mga problem. Ganon lang po yung sa kami po.
Sa kabuuan, ayon sa P A O C, nasa one thousand five hundred ang personnel dito sa Central one, kung saan ninety-five percent nito ay mga Pilipino at ang natitirang five percent ay mga dayuhan. Hawak na ng ahensya ang mga ebidensya na may kaugnayan sa iba't ibang uri ng online scam, partikular na ang sports betting scam. Sa bahagi naman ng P N P C I D G,
The lawyers of the owners presented to us a permit for B S S P, back-end support for businesses. No? These are back end, they are, they are operating a back-end support operations sa businesses. So, unfortunately for the lawyers, they don't know what businesses they are supporting. Hindi na i-declare kaagad ng kanilang mga principals Yes. yung kanilang ginagawa.
kasama sa search warrant ang paggalugog sa pitong gusali sa compound, habang sa Lunes naman ay mag-a-apply ng cyber warrant ang mga operatiba para masuri ang mga computer dito.
Audrey, inaasahan na sa Lunes ay magsasagawa ng immigration inquest para sa mga nadakip o nakadetain ng mga foreign nationals. Dito ay para tingnan kung meron bang nalabag na immigration laws. Samantala sa mga oras na ito, nandito tayo sa tapat itong POGO Hub na ito. Meron pa rin ilang tauhan ng C I D G at makikita natin na may mga uh, empleyado pa rin ng POGO Hub dito kasama ang kanilang mga personal na gamit na naghihintay na ng kanilang sundo para makaalis na dito. Audrey?
Maraming salamat, Rod Lagusad.